Go. Namumulaklak na ang Kadena de Amor. Sa lapid ang lata ni Ka Pedrong magsasaka, na pumanaw na ang plema'y kasing pula ng gumamela sa bawat pagdahak kong umaga. Kulubot ang mukha't maalipunga ang paa. Ilang gabi rin siyang pinaglamayan ng mga alitaptap sa punong akasya. Tinangisan ng uugod-ugod na kalabaw sa lilim ng punong mangga. Pinilayan siya ng kapeng barako, ng galletas at biskotso. Bininditahan ng sampaguita at ilang-ilang at ng mga luha ng kandila ng kaalipinan. Kupasing pantalong maong, polong pinaglaruan ng panahon at mga alaala ng abuhing kahapon ang kasama niyang ibinaon sa piling ng itim na daigdig ng palutsinang kabaong. Nakaluhod ngayon ang araro sa silong ng bahay kubo. Nagdarasal sa pilapil ang talahib at amorseko. Sa tarundon at tumana ay pumanaw ang pag-asa sa pagyao ni Ka Pedrong magsasaka. Dugo ang niluluha ng mga bulaklak sa bawat paghibik ng buong magdamag sa mga bukiring adhika'y naglatak. Kailan itititik ng talim ng tabak sa dibdib ng lupa ang layang mailap? Kailan aanihin ng lingkaw at karit ang laksang pangarap upang di dugo ang siyang iluha ng mga bulaklak? Matagal nang naglalaba't naglalampaso ang anak ni Ka Pedro sa mansyon ng propetaryo.
Di ba? Ikaw na, Roger Ordoñez.
Bawat timing.